January thirteen, twenty twenty-five, batay sa pahayag ng Philippine National Police, as of ten A M, umabot na sa isa't kalahating milyong katao ang nasa Quirino Grandstand at sa mga kalsadang nakapalibot dito bilang pakikipagkaisa ng mga mamamayang Pilipino sa National Rally for Peace na pinangunahan ng Iglesia Ni Cristo. Kapansin-pansin ang mapayapang aktibidad sa mga nagdaraan, pati na rin sa mga namamasada. Sa isang terminal ng jeep, nakilala namin si Mang Filomino na isang jeepney driver.
Pag yan nagsimula sila rally mula Quirino hanggang Taft, hanggang City Hall ng Maynila, ayun po, grabe, apektado nun po yun. Mga daan libo po yun. Meron po daan libo yun. Kung malaki, kung malaking ano, pangkahalatan na rally po, pati uh, wala din po kami magagawa. Apektado uh, biyahe nyo? Uh, apektado po biyahe namin. Mm. Pero kung uh, ikakabuti po, andun na, okay na yun. Karapatan po ng tao yun eh. Oo.
Halos tatlong dekada ng tsuper ng jeep si Mang Filomino. Sa halos araw-araw na pamamasada ng sasakyang tinaguriang hari ng kalsada, ang pinakapopular na pampublikong transportasyon ng masang Pilipino, masasabing nakasalamuha na niya ang maraming tao mula sa iba't ibang sektor ng lipunan.
Ako po ay isang jeepney driver dito po sa Rotang Pigabara, biyaheng Herbosa. Tayuman Pretel po. Pong jeep na po ito, binaboundaryhan ko lang po araw-araw. Ah, nineteen ninety-five dito na po. Uh, two pesos pa lang ang pamasahe noon. Lahat po siguro ng uri ng tao, naisakay ko na po siguro <laughs> sa, sa jeep na to. Ng mga estudyante, senior citizen, saka yung oh, mga nanay, tatay, mga bata.
Malaking porsyento ng mga Pilipino ay namamasahero. Sumasakay sa jeep ang mga karaniwang mamamayang may iba't ibang suliraning kinakaharap.
Sa tingin ko po, ang pinakamabigat na problema na hinaharap po ng ating bansa ay kulang po sa edukasyon.
Kahirapan, korupsyon, walang kapayapaan, mga kaguluhan po.
Kami nga po ang mga magsasaka, eh, halos wala po kaming makain.
Bilang jeepney driver, sila rin mismo ay may mabibigat na suliraning nararanasan sa kanilang hanap buhay.
Talagang ramdam kong hirap. Minsan nangungutang para may pang kuwan mga baon mga bata. Bayaran sa ano, bay, upa ng bahay, tapos sa kuwan, bayaran lahat sa ano, tapos sabay ang mga baon ng bata. Yun talagang hirap. Minsan po nag-increase yung kuwan ng diesel, tapos ang pamasahe, ganun pa rin po. Mayroon naman pag iniling magtataas ng pamasahe, matagal, matagal pa pa-process nila.
Kaliwa po, kaliwa, kaliwa.
Hindi na bago kay Mang Filomino ang ganitong mga rally. Batid nila na isa itong mabisang paraan upang maiparating sa kinauukulan ang hinaing ng mga tulad nilang karaniwang mamamayang Pilipino.
Nakaraang taon kami sumasama din po sa mga rally ng mga ano, mga jeep. Eh, siyempre, paglalaban mo yung talagang hanap buhay mo eh. Depende po kung anong pinaglalaban nila eh. Yung kaya sila nag-rally po, para sabihin sa, nila yung sa kaloob, sa loobin nila na iparating sa, sa gobyerno kung ano ang ipaglalaban nila. Pabor po ako sa mga mapayapang rally.
Tulad ni Mang Filomino, ang ating mga kababayan mula sa iba't ibang sektor ng lipunan ay may mga hiling na ninanais din sana nilang unahing bigyang pansin ng pamahalaan sa halip na mga bagay na pampulitika.
Sa tingin ko po, kailangan po nilang tuunan ng pansin ang ating edukasyon po.
Dapat na harapin po at tulungan po ang mga farmers para mapaunlad po ating bansa para hindi po maghirap ang ating mga kababayan.
Pagkakaisa para po sa isang layunin, alang-alang sa mamamayang Pilipino.
Sana po unahin ang pangangailangan ng tao bago po yung sa bangayan. Nakakali-, nakakalitaan na yung tungkulin nila sa taong bayan. Eh, sila, sila na lang naka, nakaupo sa, sa, sa kanilang posisyon. Ang tao, andoon lang, napabayaan na. Sa mahal na Pangulo at sa pangalawang Pangulo, sana po mag-ayos na yung peace po. Peace na lang tayo. Oh, wala na yung bangayan, tapos dapat ano, taong bayan muna o unahin.